Good morning mga guys! For today's video is magluluto ako ng alimasag. So, igigisa ko siya guys, tapos lalagyan ko siya ng ketchup saka asukal. Depende sa asukal na ilalagay mo. So, ako kasi gusto ko yung matamis talaga na maanghang kasi yun yung pinakagusto ng mga kasama ko pag nag-uulam sila ng ganito. Ayan, so sa halagang one fifty kasama na yung mga sangkap, eh may pang-ulam ka na, may tanghalian ka na guys. So, ito, kailangan natin magtipid kaya tipid-tipid lang. Ito talaga, niluluto ko to, nilalagyan ko ng hipon, tapos yung skinless, tapos manok. Pero ang gamit ko lang ngayon, ito lang, para tipid sa budget. So, tara samahan niyo ko guys.
A few moments later. A few moments later.